Ako?
Oo, ikaw.
Bakit ako?
Hati tayo dyan.
Ikaw makikihati? Nakikihati na nga ako sa siyota ko eh. Tapos ikaw, darating lang para makihati? Hirap buhay ko eh.
Bye, salamat.
Walang anuman.
Okay lang, handa akong lokohin ang sarili ko at sabihin ako ang mahal mo.
O Brad, saan ka pupunta?
Sa lugar na kung saan ako liligaya.
Brad, sama ko dyan!
Masasaktan ka lang.
Masasaktan? Brad, matagal na itong nasasaktan. Dahil sa paulit-ulit niyang pananakit sa akin, ang pusong mamon ko noon. Ngayon, pusong bato na lang.
Ang sabi mo'y hindi iiwan, hindi ako pababayaan, at hindi mo.
Ay loko yun, ginaya ako. Buang! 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 Brad, nakikita mo bang nakikita ko? Yun oh. Oo, nakikita ko. Ako muna titingin, ako muna titingin. Ay, naluko tayo, bato pala.
Bobo talaga, di ko nahalata.
Mindanao Mix Club.